Hello everyone! Nandito tayo ngayon sa Talah Resort. So, as, as you can see, ang ganda talaga dito sa labas nila. Meron silang mountain garden. Ayan, tapos meron sila doon upuan. Pwede pagtambayan sa gabi. At meron din silang, pwede sila mag-ihaw-ihaw dito. Ayan, meron silang ihaw-ihaw. Ayan. Pwede sila mag-ihaw, magtambay. Sa labas ng ito, hindi ako pwede video sa loob kasi yung amo, amo namin. So, ito naman, ito naman yung C R dito sa labas, maliit. Tapos dito pwede magpalamig. Ayan, may swimming pool. Ayun. Yan, meron pang bata, meron din pang matanda. Pero ako, parang pwede doon ako sa pambata <laughs> kasi ang liit ko. Ayan, o. O, diba? Ang ganda. Hanggang pangarap na lang. Sana magkaroon tayo ng ganito. Pangarap lang, libre naman.